Hello mga kakusina, tara samahan niyo ako magluto tayo ng ginataang manok with chili garlic oil. So una, ayan, hiniwa-hiwa ko lang yung apat na piraso ng ating man buong manok. Tinanggal ko lang dyan yung uh, sa may breast niya. Then after nyan, nilinamas ko lang siya ng asin at saka paminta. Then ipa-fry natin siya para mag brown brown lang ng konti. Yan. So after nyan, so hindi ko na siya tinanggal sa ating uh, kawali. Nilagyan ko na lang siya ng uh, luya, sibuyas, tapos bawang at saka sili. Tapos lagyan natin siya ng apple cider vinegar. So wag muna natin siyang takpan, hintayin natin na maluto yung apple cider vinegar para hindi siya masangsang sa ilong mga kakusina. So hayaan lang natin siya dyan. Then ayan, nilagyan ko lang siya ng uh, laurel at saka buong paminta at saka asin. So takpan lang natin saglit. Then after nyan, lagyan na natin siya ng gata. Ayan. So powder ang ginamit ko dyan. Tinunaw ko lang siya sa mainit na tubig. So takpan natin, hintayin na kumulo at ayan na nga siya mga kakusina. So syempre timplahan natin. At perfect na yung lasa niya. So at ayan na siya, dagdagan natin siya para may konting kagat yung ating adobong manok sa gata. Lagyan natin siya ng chili garlic oil. Yung chili garlic oil ay ginawa ko din yan mga kakusina. So, at ayan, after natin malagyan, so hayaan muna natin dyan ng mga two minutes hanggang matuyo yung gata niya mga kakusina na magmamantika na siya. So timpla natin ulit, ayan, at ang sarap niya mga kakusina. Mapapa-unli rice ka talaga pag ganito ang ulam mo. Diyos mio, perdon. So at ayan na nga, luto na siya mga kakusina. At ayan lang for today's video. Thank you for watching.